Hi guys! <laughs> Ayan o, nagagalit pa. Nagayaag. Ay, nagayaag to si Boss Luan pa Jollibee. Oh, suot. Bali, ano eh, hinubad ko yung shoes niya eh. Nagagalit. Oh, suot, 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 suot. <laughs> Oh, ayan oh. Kala niya hindi tuloy. Oh, hi muna. Hi, po. Hi guys!
Oh.
So yan guys, ang ano natin, ang vlog natin ngayon, ano.
Gosh.
Hi guys! <laughs> Galing man. What up guys? Like and subscribe! <laughs> So yan, pupunta kami ni Boss Luan sa Jollibee. Jollibee! Sa tayo punta? Jollibee! Babibi tawag niya dun eh.
Bobby.
Oh yan. So yan, lalakad na kami.
Bobby stay.
Let's go! Let's go! So yun, nauna pa sa akin. Let's go! Excited ka na? Excited na. Alabas na. <laughs> So yun guys, madalas naman namin ginagawa yun. Parang every week. Yung mother niya nasa work pa. Let's go! Tara! Get inside! Yan na guys. So, isa tayo, mahal. Mainit. <laughs> Ba, baby! Nainitan ka? Nainitan siya guys. <laughs> Yan na, yan na, yan na. Hindi na, hindi na. Yan na, binuksan na ng tatay aircon. Yan na. May tatay na, inaantok ko pala eh. Hi guys, yan. So, pupunta na kami. Okay. Jollibee naman dito, parang alam, wala pang two kilometers away sa bahay.
Hi.
Hi guys! Oh, nice. <laughs> So, yan. Yung mother niya kasi may work eh. Ako naman, rest day ko up until tomorrow.
Hey, hello.
So, Nice. Pwede na, pwede na. Nagsasalita na sa vlog. Hi guys! Pogi man yan. Okay, so, yan. Ano nga pala yan? Safe yan. Kasi, yan. Marunong din mag-seatbelt yan. <laughs> Diba guys? Safety first. Hi guys! Guys! Steady. So, update namin kayo. Alright guys, going back. <laughs> Ayan, may sinu... Oh, seatbelt. Oh, di ba? Safety first. Bali yung Jollibee nga pala today, ano, sponsor nga ng kanyang tatay, J B. From Australia. Working and studying hard for a better uh, future in life. Yan, no? Steady lang guys, steady lang sa tabi. Hey. Ito na nga yung anak ko. Yeah, yeah, yeah. <laughs> Pakita mo silang beatbox, anak. Ay, pagkwento nga sa mga guys. Hi guys. Maganda nito mga ano. Magto two years old na nga pala yan. On September seven. Bali, ka-date ng Cityhood ng Santo Tomas. So, yan. I'm happy to say na yan is going, uh, doing good as always. Nagkakasakit man, pero yun, mabait ang Diyos. Pinapagaling siya agad, tsaka marami nakasupport. Thank you sa inyong lahat. And, yun nga, ang akin lang, sobrang bilis na kasi lumaki. Pero maganda nga naman lumaki na para may kabanding na talaga ako kwentuhan. Pero sa ngayon, mas sulitin yung ganyang edad ng bata kasi basta, basta maintindihan niya. Hindi ko alam, parang hindi ko, gusto ko siyang lumaki kagad. Tapos gusto ko rin na hindi siya ganong kabilis lumaki. Seatbelt, seatbelt, mahal! So nga pala, tuloy pa rin tayo sa plano natin. On the way na kami sa Jollibee. <laughs> Kaya take out ko na lang siguro. Rush hour na kasi, afternoon na eh. four forty-two. So possible puno na yan.
Ikaw, baka may kikwento ka na. <laughs> Oh, dirty. Ah, medyo malapit na kami. Pero parang gusto niya may kwento eh. Oh, may nilalaro siya sa bibig niya eh. Ano ba yan, Boss Luan? Boss Luan! Lumanes! Oh, napaka-behave niyan. Yan ang kinatuwa ko dyan. Dati, bit, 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 bit pa siya. Ngayon, ganyan na, behave na. No, mahal. Mahalan ng tatay. Tatay ang mahal. Ay. Di ba? Napaka-seryoso man. Pero naka-seatbelt yan, ha. Napaka ano niyan sa seatbelt. Hindi siya papayag ng hindi isi-seatbelt sa kanya yan. Chik, chik, chik. Chik, chik. Yeah, eh. Yun na. Ba, baby. Where's ba, baby? Oh. Naku, nakakita na. Ayan, medyo traffic lang sa papasok pero nakatingin na siya. <laughs> Ba, baby! <laughs> Ano yan, mahal? Jollibee? Jollibee! So, yan, dito na kami. Ba, baby! Yun! Take out tayo na. O, gusto mo sa loob. Ah. Take out na lang tayo. Jollibee! Wow! Jollibee na. Bali, magte-take out na lang kami. Nana, te-take out na lang ba tayo? Take out na lang tayo. Ah. Okay. Take out na lang tayo. Yung favorite mo? Ay.
Drive through order po nila.
Um, S one.
Drink, sir.
Ah, regular Coke.
Ano pa po?
Teka lang. Ay, ano na lang. Yung S three na lang. Okay lang.
Okay po. Ano pa, sir?
Ayun lang.
Isang S three Coke, window for payment po. Salamat.
Okay. So, component nun is ano, ano bang component tuloy? Uh, as, package niya is burger, fries, tsaka Coke. Favorite ni Luan yun eh. Jollibee!
Ay, sir, one fifteen po.
Yun. Jollibee!
Ano pa po?
Ah, wala na. Okay na.
Lang ilagay niyo daw, sir.
Gusto lang nitong mag-spaghetti. Hmm.
Ganda, sir, ng mata.
Oh, mana sa nanay.
Next window po.
<laughs> Maganda daw mata mo, mahal. Naka-vlog kami.
Can milk tea.
Ganda daw ng mata mo, anak. Hindi ko man pwede sabihin mana sa akin. Eh, Jollibee! Ano ba? Ayun, nakakaway. Inaaway na naman.
No, good afternoon. Very simple na lang po.
Inaakawayan ka. Inaakawayan siya. Inaakawayan siya ng ano, mga mga crew. Mana-mana ka talaga. Ay, Jollibee! That's it. Okay guys, nakuha na namin. Ah, thank you. Ayun na, thank you. Flying kiss. Ah, <laughs> flying kiss na. Oh. <laughs> Ah, sige, thank you. Kakaiba ka talaga, anak. Mahusay ang iyong karisma. Grabe man yan. Oh, seatbelt, seatbelt. Seatbelt. Oh. Sit na. Yeah. Oh. Sit ba yan? Yay! Gigil. So guys, ka-cut ko muna yung video. Mamaya na lang ulit play ko. Medyo naglilikot siya eh. <laughs> Lakas mo danduan ha. Napakita mo na agad yung iyong skills. Maganda daw ang mata. Wait lang guys, ayusin ko lang siya. Ay bosh! Yan, bali. Yan, nagawa na namin yung plano namin. Ba't sa leg naman yung seatbelt mo, anak? Likot. Teka lang guys. Yan. Malapit na kami sa bahay. Tsaka seatbelt, ano yan ha guys, maluwag yan. Oh. Inilalaro niya lang na gusto niya nakalagay sa liig niya eh. And then, yan, naghubad na ng sapatos. <laughs> Tinanggal niya yung sapatos niya tapos galit siya na iya. So guys, we're here. Mm-hmm. Oh. We're here.
Teka lang. Okay guys. Yun na. Successful. Kasi hindi ko na siya maitutur na yung pakainin kasi maalat. Pero yung goal namin, yung spaghetti, yung burger, yung fries, siya nandito. Thank you guys for watching. <laughs> Bye-bye na, Luan. Bye-bye. Thank you. Yan, napulfill natin yung cravings ni Boss Luan. Bye-bye. Bye-bye. Clap, clap. Clap. Bye-bye guys. Thank you sa Tatay J B again and sa time nyo panonood. Thank you guys.